Hello guys, welcome to todays Topic TV. Sa bansang Vietnam, ang paggamit ng motor ay isa sa mga pinakapopular na paraan ng transportasyon. Mahigit 58 milyong motorsiklo ang nakarehistro sa bansa, at ito ang pangunahing sasakyan na ginagamit ng karamihan sa populasyon, lalo na sa mga urbanong lugar. Sa kabila ng pagiging epektibo at praktikal nito para sa maraming mamamayan, madalas ding nasusubok ang pagsunod sa mga batas trapiko ng mga motorista. Ang congested na trapiko ay nag-udyok sa mga motorista na hanapin ang pinakamabilis na ruta. Kagaya na lamang ng bidyong ito, nakuha sa isang dashcam ng isang motorista na halos magkabanggaan na sa daming sumasalubong at nagka-counterflow na nakamotor. Subalit ang driver ng kotse ay nanatili sa kanyang linya hanggang sa isang lalaki ang nagmatigas at nanatili sa kanyang harapan. Patawa-tawa pa ito at ayaw umalis. Sumang-ayon naman ang ibang motorista sa ginawa ng driver. Maririnig na itinaas na ng driver ang kanyang handbrake hanggang sa umatras na ang lalaki at bumalik na lamang. Gayon din ang mga nakasunod sa lalaki, umiwas na lang ito ng daan. Subalit masama ang tingin nito sa driver ng kotse. Hanggang sa isa ulit motorista ang nakasalubong niya. Isang lalaking may sakay na bata sa unahan ng kanyang motor. Nanatili ito sa may tabi at hindi umaalis at wari ipinapahiwatig niya na may sakay siyang bata. Subalit nagmatigas ang driver ng kotse, hindi ito umalis sa kanyang pwesto. Nanatili pa rin sila sa kanilang posisyon kahit umaandar na ang kabilang lane. Wari nag-aantayan lang sila kung sino ang unang bibigay. At dahil tulog ang batang sakay niya, isang kamay lang ang gamit niya sa pagmamaneho. Paalis na sana ang lalaki nang biglang mahulog ang sombrero ng bata. Agad naman itong pinulot ng isang motorista. Subalit ang lalaki ay hindi pa rin umalis, nanatiling nakaharang lang ang kanyang motor sa harapan ng sasakyan. Na wari ay may pananadya bilang ganti sa driver ng kotse. Inayos niya ang gamit ng bata ng may katagalan, at dahil medyo may katagalan nga, kaya pinast forward ko na ang video. Hanggang sa binitbit na nito ang bata papunta sa tabi ng kalsada. Iniwan niya sadya ang kanyang motor para lalong maasar ang driver ng kotse. Habang ang mga motorista naman sa kabilang lane ay takang-taka kung ano ang nangyayari.
Habang sa kabila naman ay makikita rin ang lalaking tila nagsusumbong sa mga tao doon sa paligid niya. Subalit ang driver ng kotse ay hindi natitinag, hindi rin ito bumababa sa kanyang kotse, matyaga itong naghihintay, hindi ito bumubusina o sumisigaw man lang. May kung ilang minuto rin ang lumipas nang muling bumalik ang lalaki. Sumakay ito ng motor at saka umalis. At saka pa lamang nakaalis ang kotse, hindi na rin ito hinarangan pa ang mga nakasalubong niya dahil baka abutan pa siya ng gabi sa tagal ng pag-aantay niya. Ang hindi pagsunod ng ilang motorista sa batas trapiko, kabilang ang counterflow, ay isang malaking suliranin na nangangailangan ng maagap na solusyon. Sa pamamagitan ng edukasyon, mahigpit na pagpapatupad ng batas, maaari itong masolusyonan at mabawasan ang mga aksidente at abala sa trapiko. Ang disiplina sa kalsada ay hindi lamang responsibilidad ng mga otoridad, kundi pati na rin ng bawat isa na gumagamit ng kalsada.